Hello guys! Ngayong araw na to ay kami ay magmumotor ng aking anak. So, magagamit ko na yung aking bagong helmet.
Wow.
So, ayan. Ngayon ko lang ito gagamitin. So, ayan. Kasi pupunta kami sa ano, sa, sa Honda. Yan! Ang ganda! Ayan, may sticker pa. Hindi pa siya natatanggal. Tsaka may tag price pa. Tag price pa ba ito? Shane, paabot nga ng ano, ng gunting. So, yan. Binili to sa akin ni Hubby kasi yung helmet na isa, sira na siya, tinapon ko na sa basurahan. Kaya binilhan ako. Gunting, bunso. Yan. O kaya ano, kutsilyo. Gugupitin ko lang ito. Tatanggalin ko. Excited ako. Kukurude. Ah, dali, gupitin. Yan.
Ayusin mo!
So, tatanggalin ko na tong pinakang sticker. Kuya, tara!
Wow.
Sa totoo lang guys, ayoko talaga ng gawain na ganito. Yung pupunta ka sa mekaniko para ipacheck yung motor, para magpa-change oil. Ayoko talaga niya na naiinip ako kasi mainipin talaga ako. Kaya, pero wala akong ibang choice kung hindi gawin. Kasi dahil nga bata pa yung aking anak. So may mga bagay talaga siya na hindi niya pa kayang pagdesisyonan at kailangan niya pa talaga ng guide ng magulang kahit pa sabihin natin na eighteen years old na siya. Maaga kaming umalis ng aking anak. Kaya lang, nung pagdating namin sa Honda, mga seven thirty pa lang, sarado pa yung Honda. Kaya ang ginawa namin, nag-almusal muna kami sa Jollibee. Tapos, bumalik kami ng Honda, eight o'clock na. Nandun na yung mekaniko. Tapos, pinacheck, pinacheck ko na yung motor kung ano yung mga dapat gawin bukod sa change oil.
Tapos, after na ma-check ng mekaniko yung motor, napakadaming kailangang palitan. Kahit yung gulong kailangan din daw palitan. Sa bagay, apat na taon na rin naman kasi yung, yung motor namin. Kaya, need na talaga siyang palitan. Tapos, yung ibang mga parts ng motor na wala talagang available sa kanila, ang sabi ng mekaniko, pwede kaming tumingin sa ibang Honda branch nila, tapos o kaya sa ibang tindahan ng mga auto parts. Kaya nung time na yon, umalis ulit kaming mag-ina para maghanap ng mga parts ng motor na kailangan namin. Tapos, ang budget ko talaga dyan, ten thousand pesos lang. So, akala ko magiging sakto na yon. Ah, iniisip ko nga sobra pa eh. Kaya lang, <laughs> nung nagpapalit ako ng gulong, una kasing ginawa namin ng aking anak, bumili muna kami ng gulong. Yung presyo ng gulong sa unahan, two thousand three hundred plus. Tapos yung sa likod, two thousand six hundred plus. So, meaning, di ba? Nasa ano na siya agad, nasa five thousand na agad. Tapos, bumili rin, bumili din kami ng air filter at kung ano-ano pa. Yung ibang parts naman, in-order namin sa ibang Honda, Honda branch para, kasi wala dun sa, ano, wala talaga dun sa Honda ng Crossing Calamba. Kaya, Diyos ko po na, so kahit sobrang init, tinitiis ko talaga. Alam mo yung naka-helmet ka tapos sobrang init. Siguro natapos kaming mag-ina at nakabalik kami sa Honda ay alauna na ng hapon. Kaya lang nung time na pagbalik namin doon, may nakasalang na. Kaya ang sabi niya, baka hindi na daw niya magawa yung, yung motor namin. Then pinababalik niya kami ng Monday. Kaya bumalik kami ng Monday, mga eight thirty dumating kami sa Honda. Kaya lang nung time na pagbalik naman namin, nung nabuksan na yung, yung loob ng ano, ng motor, nakita naman nila yung ano, yung sensor ng motor.
Air filter.
Parang ano, kinain na din siya ng kalawang or dumikit na dun sa ano, sa tambucho. Kaya ang sabi nung mekaniko, kailangan, hindi na daw nila pwedeng tanggalin yon kasi wala silang available na sensor dun sa, sa kanilang, sa kanilang store. Tapos tumawag sa ka-, ibang branch ng Honda, wala din silang available. Kaya napilitan kami na ano, na ipabalik na lang ulit yung, yung lumang tambucho niya. Tapos nag-order na lang kami sa online para matapos lang talaga lahat. Then hinahantay lang namin na, na dumating yung ano, yung order namin na sensor para matapos na yung, yung problema ko sa aking motor. So, ang nagagastos ko na, kasi binayaran ko na rin yung ano, yung mga mga ano, mga parts na kailangan naming pal- ipalit dun sa motor. Nasa twenty thousand pesos na, diba? Times two na dun sa budget ko. Kaya medyo mabigat-bigat na sa bulsa. Pero dahil nga sa susunod na taon ay college na yung aking anak at kakailanganin talaga niya yung motor na yan. So wala kaming ibang choice kung hindi ipagawa siya. So hanggang dito na lang muna ang aking mahabang kwento, and thank you so much sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel, and, and good luck and God bless all. Bye! See you on my next vlog!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night. Wanna